Sa ibang balita, nababagalan sa usad ng kaso ang pamilya ng isang Spanish na namatay sa operasyon kontra droga sa Siargao noong twenty twenty. Sa Caloocan naman, hinatulang guilty sa kasong homicide ang apat na pulis na nakapatay sa mag-ama sa isa ring anti-drug operation noong twenty sixteen. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Napaiyak si Mary Ann Domingo nang marinig ang hatol na guilty laban sa apat na pulis para sa kasong homicide kaugnay sa pagpatay sa mag-ama nito. Walong taong hinintay ang hustisya para kina Luis at Gabriel Bonifacio na napatay sa gitna ng madugong drug war sa Caloocan noong twenty sixteen. Hindi bumenta sa korte ang kwentong nanlaban sila kaya binaril ng mga pulis.
Dito ko naramdaman na may hustisya pala. At ito rin yung pama, ito rin yung daan na patuloy ko ipaglalaban yung mag-ama ko. Para makamit ko talaga yung totoong hustisya para sa mag-ama ko.
Pero para sa abogado ng mga biktima, half victory ang ibinabang desisyon. Hindi raw kasi homicide kundi mas mabigat na murder ang nararapat na kaso.
Kasi uh, pinagplanuhan, ibig sabihin may, may, uh, may premeditated yung nangyari at saka may treachery, uh, use of superior force na mga qualifying circumstances para maging murder yung kaso.
Kabilang sa mga pulis na hinatulang guilty sa homicide sina Master Sergeant Virgilio Cervantes at Police Corporals Arnel de Guzman, Johnston Alacre at Artemio Saguros Junior Lahat sila ay pinatawan ng minimum na anim na taong kulong at multang aabot sa apat na raang libong piso. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang mga sangkot na pulis, pero plano raw nilang iapila ang desisyon. Para naman sa pamilya ng biktima, dapat pa rin ituloy ang pag-iimbestiga ng International Criminal Court o I C C tungkol sa mga pagpatay noong Administrasyong Duterte. Pero ayon kay dating presidential spokesperson Salvador Panelo, patunay ang pagkakakonvict sa apat na pulis na gumagana ang justice system sa bansa. Patunay lang din daw ito na pinapanagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga tiwaling pulis at hindi niya pinoprotektahan. Taliwas daw ito sa sinasabi ng International Criminal Court na hindi napapanagot ang mga sangkot sa crime against humanity sa Pilipinas. Umuusad naman, yun nga lang, sobrang bagal. Yan ang reklamo ng pamilya ng isa pang itinuturing na biktima ng madugong drug war na si Spanish national Diego Bello Lafuente. January eight, twenty twenty, nang mapatay matapos umanong manlaban sa mga pulis si Bello sa Siargao Island. Pero base sa National Bureau of Investigation, lumalabas na tinaniman lamang siya ng baril at cocaine. Inirekomenda ng N B I na sampahan ng reklamong murder at planting of evidence ang tatlong sangkot na pulis. February twenty twenty-three nang sumuko ang mga pulis. Pero lumipas ang higit isang taon, wala pa ring desisyon sa kaso.
Nakakawalong hearing o pagdinig pala mga Manila R T C Branch one kaugnay sa kaso ni Diego Bello. Pero lahat ito hindi pa maituturing na bahagi ng trial proper, kundi presentation o paghain pa lamang ng ebidensya para sa petition to bail o pagnanais makapagpiyansa ng mga akusadong pulis. Nanindigan ng kampo ni Bello na hindi ito sangkot sa droga kahit pa nang isinailalim ito sa autopsy. Makikipagpulong naman sa Ombudsman, N B I at European Union ng mga magulang ni Bello. Gusto rin daw nilang makausap si Pangulong Bongbong Marcos. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.